Hi, good morning. Magluluto tayo ng pancake for almusal. Ayan. Ayan siya. Lagyan ko ng butter. Ayan. Tunawin lang natin. Tapos, ilagay natin yung ano, pancake. Isang buhos na lang kasi konti lang naman. Yan. Almusal namin ngayon. Kahapon, puro ano, mga gulay-gulay. Ngayon naman, tinatinapay. Ayan, si George. So, say good morning, George. Good morning, George.
Mama, tapon.
Oh, kakain na naman tayo. Ayan oh. Ayan oh. Ano, may peanut butter ako. Ayan si George, oh, na gustong gusto niya yan. Kaya lang, pancake sa kanya. Ito sa akin, oh. Pandesal. Ang sarap. Ano, George, ang masisay mo? Ah, anong masisay mo?
Sabihin mo, kontento na ako kung anong meron ako.
<laughs> Anong say mo, George?
Opo.
Ah, Happy ka na dyan?
happy na ako dito.
Happy ka na? Yes. Say yes. Yes. George, yes. Ayun siya, masarap siya kumain. Basta nga maganyan ang pagkain niya.
Dahan-dahan.
Dahan-dahan. Ano, may tunog pa yan.
<laughs> Tanggalin mo yung ganyan mo na sounds, George.
Kaya nga.
Dapat nagsasalita.
Tapos with coffee. Ayan. No, ano yun? Ano yun? Ano yun, George? Yummy? Yummy daw. Yummy, sabi niya. Yummy din kasi pandesal. Masarap. Ayan siya, oh. Sarap kain-kain namin dalawa. Ayaw pa ni mami niya. Ito lang yung nabili ko sa ano, oh, 600 plus na gulay. Yan lang. 600 plus yan na gulay. Yan lang. <laughs> Nag-ano pa.
Namili na si Marie Grace ng ano pang Noche Buena at saka ano pang New Year, bagong taon.
Ang bagong taon.
Ano, nakas dalawang box yan ng grocery para sa ano Christmas na.
Kasi mahal na. Dito mo.
Tapos ito yung batang makulit to, ayan no, oh, ayan. Ah, do, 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 do. Come here. Come here.
Oh, yung gata mo ma.
Come here.
Dalawa to. Para kung sakali.
Come here. Oh, say hi, George.
Oh, ito na yung oyster sauce mo. Totoo na to.
Say hi. George, hi.
Hi, hi ka, dali.
Hi.
Ay, i-box ko muna pala itong mga panghanda para hindi makalat.
Oh, say hi. Ah, wala, wala, George.
Oh, bumili pa akong soft drinks.
Ba? Ang aga naman.
Soft drinks. Eh, kasi, mas mahal na eh.
Talaga naman. Ayan na, ang dami na, oh.
Pang lasagna, pang carbonara,
<laughs> Maglasanya kami, may carbonara kami, may pang salad.
may pang macaroni salad,
Ayan, may pancake pa yan, no, yung batang yan, no, na makulit.
pancake ni George,
Oh, ayan. Oh.
pang
May magic sarap na kami.
may magic sarap na kasi mahal sa tindahan.
<laughs> Mahal sa ano, tindahan.
Ito, binili ko na pang refill sa ketchup kasi mas mura to
Mas mura daw yung ganyan, no.
kaysa nasa bote kasi sinasalin ko naman.
Para sa kanya lang naman yan, hindi naman kami nagki-ketchup ni George.
Oh, tomato sauce pang lasagna.
O, may panglasanya na kami. Dapat yung ano lang, yung fiesta na ano, tomato sauce kasi ano, maasim yan eh.
Maliit. Matamis yan. Maasim. Sabi nila mas matamis nga daw yan eh.
Yan, mga paminta.
Oh.
Ay, yung ano, yung ang tawag niyan?
Oo. Paminta.
Yung keso.
Ito, kompleto yan. Oh, quick melt.
O, ayan, quick melt. Ayan, ilalagay ko yan sa ano, lasagna.
Oh. Pang salad.
O, ayan, may pangsalad.
Oo.
Kumpleto na.
Oh, pang salad.
Ayan, may pangkao.
Ayan, kaong, nata.
Kaong at
O, saka Kondensada.
Kondensada To para pang salad.
para sa Salad. Oh.
Ito, pang salad din to.
Pang salad din yan. Eh, ilalagyan ko din yan ng ano,
Ito yung Ito ang pang Lasagna.
sa lasagna. Ayan, sa lasagna. Ito na.
Oh, ang pang carbonara.
Oh, carbonara. Ay, kompleto na.
Kompleto yan.
Mabuti hindi mo inubos yung ano,
Oh, yung pang mushroom, ay yung mushroom sa carbonara at lasagna.
Yung 10,000.
<laughs>
Eksakto lang na 7K.
Oh, mayonnaise.
Ban, ang laki ah.
Kasi pang sa bahay, tsaka yung sa salad.
Oh.
Oh, yung peanut butter mo.
Ay, oh, salamat.
Di ba gusto mo to?
Ay, nakalimutan kong nagpabili sana ng ano, Sabon.
Gusto mo yan. Na ano? Nakalimutan pa. Evaporada.
Oo. Oo. Gagamitin yan sa quick, sa ano, sa lasagna.
Ano ba? Ah, sa lasagna.
Sa lasagna to eh. Oo. Kasi hiwala, kasi ano yan, Hiwalay yan sa ano, paggisa mo sa karne.
Oh, dalawa yan. Oh, evaporada, tsaka sa carbonara yan. White sauce. Oh, you want that? You want that? Ha?
Sa karne at saka ano.
Yes. You want this? You want this?
Oh.
George,
Oh, yan lang ang 7K kasama to.
You want this?
Grabe ah. Eh, hindi mo ako binilhan ng sabon.
Hindi kita nabilhan, ma.
Ay, wala na akong sabon.
Bas yung Yung sabon mo na lang muna, yung Dove, okay lang.
Ayaw ko yun.
Ayaw mo.
Dalas-dalas ng katawan.